Isa na nga rito si Honey. Kung karamihan sa mga residente nawala ng tirahan, siya mas matindi ang naging kawalan.
Yung mga magulang ko po, tsaka dalawang mata- nakakatanda kong kapatid at tsaka yung sister-in-law tsaka pamangkin, pamangkin ko po na six months, six months. Hindi po sila nakita, hindi sila nakita anim, hindi, hindi po namin nakita yung bangkay nila. Missing po sila lahat.
Ang dalawang nakababatang kapatid na sina Heidi at R J lang ang nakaligtas kasama ni Honey. At hanggang ngayon ay hindi pa nila natatagpuan ang kanilang mga magulang at mga kapatid.
Hindi ko po inaasahan na mawala po sila. Mahirap po maging ina at saka tatay. Lalong-lalo na po maliliit pa yung kapatid, kapatid ko.
Maaga pa lang, sinundo na namin ang magkakapatid na sina Honey, Heidi at R J. Mula Iligan City, bumiyahe kami papuntang Cagayan de Oro at ang first stop, dito muna sa isang mall. Sina Heidi at R J halos mataranta kung ano ang unang gagawin. Mula kasi nang maganap ang trahedya, ngayon lang daw sila nakapamasyal na magkakapatid.
Ngayon na araw po, naibalik po yung kas mga ngiti nila. Sobra po. Habang tinitingnan ko po sila, niisip ko na parang, parang kasama lang namin yung pamilya ko na nagkuan, nagkatuwaan.
Awat na R J, tiyak dito sa susunod nating pupuntahan, mababalik ang sigla mo.
Ganahan ka ni?
Hindi na rin napigilang umiyak nina Heidi at R J. Batid nila kasi ang sakripisyong ginagawa ng kanilang ate Honey para sa kanila. Itodo niyo na ang pamimili dahil sagot na namin ang iba pang laruan na gusto niyo.
Minsan lang mapasaya yung mga kapatid ko. Kanina tuwang-tuwa po talaga sila. Sobra, parang ayaw nga na nilang umuwi. Sa sobrang saya nila. Nalilibang sila sa mga laruan doon.
Sa tulong ng Rotary Club of Iligan, isa sina Honey sa napiling mailipat na ng tirahan ngayong buwan.
Maraming salamat sa tulong sa G M A. Salamat po.
Lunurin man ng hagupit ng kalikasan ang ating mga kamag-anak o ibaon sa lupa ang mga pangarap na pinagsikapang mabuo. May bukas na laging gigising sa atin. May tulong na darating upang ang pag-asa ay muling magningas. Ang mahalaga, babangon at babangon din ang mga nakaligtas sa anumang hamon sa buhay.
Wish ko lang.